Good news naman po tayo pagdating sa sports. Pinangunahan ng dalawang atleta mula sa Philippine Tennis Academy ang katatapos lang na Juntaphil Cup na ginanap sa Rizal Memorial Tennis Center. Ang dalawang Pinay nagkampiyon sa Under 14 singles at Under 18 doubles. Para sa Balitang Sports, ihahatid yan ni Mili Borja.
Nanguna ang mga manlalaro ng Philippine Tennis Academy o PTA na sina Ariana Rain Maglana at Lorraine Jallorina sa katatapos lang na Juntaphil Cup na ginanap sa Rizal Memorial Tennis Center. Tinanghal na kampiyon si Maglana sa Under 14 singles at kasama si Jallorina, nagwagi sila sa Under 18 doubles. Ang 13-year-old mula Davao de Oro na si Maglana ay tinalo si Vanya Parawan sa final score na 7-5, 6-2. Samantalang ang 14-year-old naman na si Jallorina mula sa Iloilo ay kampiyon sa Under 16 singles matapos talunin si Kiara May Bate 6-2, 6-1. Ayon kay PTA head coach Bobby Angelo, malaki ang potensyal ng mga batang manlalaro at may pag-asa itong maging mas magagaling pa sa hinaharap. Nagpasalamat naman sina Maglana at Jallorina sa kanilang tagumpay at sinabing ipagpapatuloy nila ang pagsasanay para sa mga susunod na kompetisyon. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.